So ayan guys, yung ano natin. So ready na to bukas para sa buhos. Ayan. So yung kulang na lang yung pinaka barrier dyan sa gilid para uh, ready na mabuhusan. So ayan. So yung bubuhusan natin bukas guys, bali kalahati lang muna. Ayan. So hanggang dito, papunta dito sa ano. So sa susunod na bubuhusan ito din. Ayan. So ayan, bubuhusan natin. Sa susunod, yung kalahati guys, dito na. Okay. Akyat tayo guys, taas. So <laughs> yung dito guys, nandito wala pa yan. So hanggang dito wala pa. So yung bubuhusan natin dito, dito guys, yan, lalagyan na lang yan ng barrier dyan. Tapos yan, itong pinakagitna. Okay. So ang gamit natin guys, sixteen millimeter. Ayan. Bali apat na sixteen. Tapos may dalawang twelve. Okay. Uh, yung ano natin, bubuhusan natin bukas to guys, bukas. So ayan yung installer natin guys, meron tayong abang dito. Ayan. So maglalagay pa tayo mamaya ng mga additional na abang papunta sa baba. Lagyan na lang natin ng ano, pinaka P V C. Okay.
Balintong ito.
Yes. Okay.